Samantala, Idol, suporta naman sa edukasyon tiniyak po ng L G U Dagupan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Intern Renmart Garcia.
one oh four point seven I F M. Report!
Umarangkadang muli ang scholarship program sa lungsod ng, ng Dagupan sa patuloy na pagtiyak ng suporta sa mga kabataang Dagupeños. Alinsunod dito, nakatakdang ipulong ng L G U sa pangunguna ng alkalde ang mga nais mapabilang sa programa sa itinakdang schedule sa bawat barangay. Muling ipinapaalala ang ilang mga kwalipikasyon tulad ng kabilang sa mga intelligent families, residente ng lungsod, walang bagsak na grado at iba pa. Nauna nang inihayag ng lokal na pamahalaan ang target nitong dagdagan pa ang mga bilang ng mga scholars sa lungsod sa susunod na taon. Samantala, inaasahan din na ipapela ang, ng alkalde ang re- Revisit sa Scholarship Ordinance sa Sangguniang Panlungsod. Kasama mo mula rito sa I F M Dagupan. Ito si Idol Intern Renren Garcia. Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.